Hi everyone! Today guys, pakita ko sa inyo yung aking mga gymnos. Ayan sila guys. Ayan. So, hindi na nadagdagan yung aking mga gymnos. So, ayan guys. So, ito guys, yung aking tawag dito guys. Galing to kay Sis Billy ng My Dainty Garden. Ayan guys, nag-flower siya. Hindi ko man lang nakita guys yung flower niya. So, ang bilis lang pala nito magpa-flower. So, parang mga 2 days lang. And then, parang mga tanghaling tapat to nagbo-bloom. Ayun, hindi ko siya guys nakita. Sayang. Ayan guys, parang may scales to. Ngayon ko lang napansin. Subukan ko rin yung i-treat. And then guys, ito yung aking iba pang gymnos. Yan, mga variegated. Halo na to guys, variegated LB and Mihano. Yan. So, pinagsama-sama ko na sila dyan sa isang pot. Ayan, parang lumaki sila guys. Ayan, nung nirapat ko sila dyan, parang biglang laki sila. Ito T-line. Ayan. Ito, LB. Galing din yan kay Sis Billy. Cat's Eye. Ayan. Yung iba guys, nalimutan ko na ID. Hindi kasi ako nga madalas sa kakapag-vlog. Ayan. Ayun, ano yung astro yun. Ito guys, ano to? Yung aking mangosteen. Ayan, nakaka-recover na siya guys. Nag-ano to eh. Na parang na-dehydrate siya. Pero ngayon, nakakabawi na siya. Nilagay ko lang siya sa bright shaded lang. Ayun. Ayan, mga astro. Ayan. Ito sayang talaga, hindi ko man lang napicturean yung kanyang flower. And then, ito naman sa isang layer guys, ang aking mga gymno. Ayan. So, sila pa rin yun, yung mga dati. At hindi naman na nadagdagan yung mga nalusaw. Siguro nga kasi hindi na ganun kainit. Ito guys, ayan. Then, ayan o, dahil sa pagpapagawa namin ng bubong, ayan, nasira yung mga patungan, ng mga ano yun eh, mga winelding. Ayan, ito guys, maliit pa rin. Ito, aking daydream. Nabili ko to for 50 pesos. Ayan, maliit pa rin siya guys. At ang bagal niya talaga maghaba ng roots. Ito yung aking cherry pie. Ayan, malaki-laki na yung kanyang baby. Ito, may baby din.
Ayan. Ito yung aking top var na Gymno. Ayan. Ginamot ko rin to. Ito yung sa isa kong vlog na ginamitan ko ng pantanggal ng scales. Ayan, medyo parang nawala naman yung scales yan guys. And then ito aking mulberry. Ayan, maliit pa rin siya guys. Pero parang lumaki na naman siya ng konti. Ito, isa sa mga favorite ko. Kasi na-receive ko to guys, malambot yung ilalim. Pero yan, nakasurvive naman siya guys. Ito yung aking root beer. Malaki na rin yung baby. At guys, nagulat ako, ang bilis dumami ng babies. Nung na-receive ko yan, parang dalawa lang yung baby niya. Guys, mga orange and yellow ko na gymno. Ayan guys. Ito, mayroon din yung scales. Ginagamot ko rin yan. Ayan. Ito ang aking nag-iisang red. Actually, dalawa yan. Pero yung isa parang hindi na talaga red. Ito, pumupusyaw na rin ang kanya. Parang nag-yellow na siya. Ito, yung nag-iisa kong 11 ribs na gymno. Ayan yung aking neon guys. Yung isang neon ko, di ba natunaw? Yung parang kulay pink. Ayan yung may scales din yan guys. Naku, ito kamukha ni mangosteen. Ito, ang daming babies. Ayan. May hano ata yan guys. Ito ang pinaka-latest ko nakitaan ng scales. Ayan guys, may scales siya. So, ginagamitan ko rin siya ng Aratox. Sana guys, gumaling at mawala yung scales. Sayang kasi sila guys. Ayan. At ito, mga isa sa mga kaunahan kong gymno na variegated ko na nabili. And guys, ano to guys, meron siyang parang biyak. Hindi ko alam kung nasobrahan ba ako ng pagdilig sa kanya. Ayan guys, oh. Yan. Pero parang naghilom naman na siya. Ito yung aking kaunahan na daydream. Maliit pa rin siya guys. Ayan. So, hindi ko alam paano ito mabilis na lumaki. Pero may roots to guys. Nalipat ko na kasi yan. May roots naman siya. Pero mabagal din talaga humaba yung kanyang roots. So, ayan lang guys. Thank you for watching sa ating Gymno update. And until my next vlog, ingat po kayo palagi guys. Bye!